So mga kababayan, no? So dito tayo sa bahay ni Nanay Lorna. Kunti na lang yung kulang mga kababayan. Ayun, yung mga panday natin. <laughs> Tingnan nyo yung ano mga kababayan, no? Tapos na yung sa gilid. So tingnan natin yung
Nag-unta no dan kayo.
ano dito mga kababayan.
Ano dan? One.
Ayan, no? Yan, kulang na lang ng bubong. twelve feet by twelve feet.
Size kalayat.
Ah, sixteen yata, sixteen feet. fourteen feet by twelve feet. So medyo malapad yung kusina mga kababayan, no? Ah, bali para malaki yung tambayan nila. Ito po yung lutuan mga kababayan. Ang design nito. Dito yung hugasan ng plato. Tapos dito yung kusi, ah, lutuan. Lutuan nila Nanay Lorna. Tapos dito yung pintuan, papasok dito sa kusina. Para yung papasok sa kusina, hindi na dadaan doon sa loob o sa kwarto. So dito na naman tayo sa kabila mga kababayan, no? Tingnan natin. Tingnan nyo po yung yan, tingnan mo kababayan. May grills na si tatay. Grills ni tatay. Yan mga kababayan, no? Meron ng grills. Naka-file na ang bato. Kulang na lang ng tambak para mabuhusan. So tingnan natin sa loob mga kababayan. Kidding! Ayo! <laughs> Ayo mga kababayan, no? Naka-double wall na sila dyan mga kababayan. Yan, dito na lang kulang sa kabila. Tapos may pintuan dyan. Tapos sa kwarto nila, meron ding naka-double wall na rin dito. At mayroon pang kisame. So nakakisame na mga kababayan, no? Yan, kulang na lang ng pintura. No? Unahin mo natin yung double wall. Mga kababayan, no? Medyo malapad talaga yung kusina dito. Yan. Kulang na lang ng flooring, dingding, at saka cyclone.
Dito mga kababayan ay lagyan namin ng sin dito na medyo mababa lang sa kusina kasi kusina man ito. Mababa lang yung sin dito. Tapos cyclone sa ibabaw. So dito cyclone dito sa ibabaw, sin sa ilalim. Tapos dito naman sa harap, papunta doon, papunta doon, patingin doon, cyclone na lahat ito, cyclone. Para open talaga yung view mga kababayan, no? Habang kumakain, yan, kitang-kita ang view doon sa kabila, sa bungtod. Yan. Dito, cyclone, cyclone na yan lahat papunta doon. Uh, mga twelve feet. Cyclone. Tapos dito, sin sa ibaba, cyclone sa ibab ibabaw na naman. Para mayroong hangin makapasok dito sa kusina, hindi mainit yung kumakain. Kulang na lang din ng bubong itong kusina. Yan mga kababayan. Medyo malaki na talaga yung bahay ni Nanay Lorna mga kababayan, no? Malapit na talaga matapos. Ito na lang yung medyo matagal mga kababayan ang pagtambak namin dito. Ayan. <clears throat> Ito, nagibulbuling sila mga kababayan.
Dugani na kuan.
Hmm?
Plywood tulo. Barag nipis nga ni.
O, tulo ka.
Tulo ka plywood.
Tulo ka plywood.
Ano daw pirtahan na ni nanay ang handa.
Tulo.
Napay pila pila na
Sukatin natin kung ilang kulang na ply plywood.
pila lagi ni dire. Duha. Kani wala. Isa lang na.
four by eight na na, four by eight.
Asa ni?
four.
Mo ni?
Isa, duha. Tulo. Tulo. Upat.
Upat so napamay sa tuna lang balita.
Upat. Ang diri upat.
Oh.
Aw na pa may isa.
Oh.
Di ang diri day.
Sa upat. Upat. Lima na lang.
Upat ang kulang.
Oh, lima na lang.
Kalima ni.
Oh.
So, ang paliton upat. Ha?
Upat.
Duha tunga man ni dire.
Kaya pa man na.
Hmm.
Nga kani dire.
Sige lang kay para balag nipis na wala na may kinagkuhan.
Na naman kinatingan. Ha? Ay, napam diri oh.
Napa man na <laughs> isa. Yan.
Ah, tama, upat lang paliton.
Upat lang.
Bago ba? Para makuha. Upat ka nigpis tanan?
Oh.
Nigpis tanan?
Ikaw, kung baga nimo na
Ang sa pultahan.
Bago, ba, gwapo baga diri. Pultahan.
tan tan
Hmm, papultahan na na baga na lang.
Papa bro. Sige,
Makagago po. Maka makagago po.
Okay na na guys.
Pero mga guys.
Makagago po.
Di na lang siya katingon, diretso na na roll. Katingan, katingan ba na?
Dito sila na, di na katingon na kaya para para likon.
Hmm.
Eh, siapa na dito ni?
Right.
Marot kita on.
Maroot.
Mat marot.
<laughs>
Pangit daw, pangit.
Ano naman?
Kay tungod na eh. Tungod na eh.
Di, nagtanaw mo na piyong lang kadayon. <laughs>
Ah, sige. Pati na lang. Oh, dili ta magkuhan kani nga atong pangita itong ikuanon.
Oh, kana, kana kay pantay.
Isan kani. Para mapantay.
Kaya guys, takot
Eh kani mga kani magamit na tourist flag kusina kung di ka sa sale kani lang atong ibulihon.
Oh. Oh, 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 pwede. Napa na dito?
Ha, napa?
Napa?
Dagan pa.
Oh. Ah, pwede dito mga ibutang dito kusina.
Oh, ito na. Isa, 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 isa guys. Ano ano to na siya guys?
Okay na guys. Tao daw, og basig okay na na yung ana. Oh, pantay man kayo.
Ano mo? Ha? Ano mo? Okay? Okay daw, isa pa na sa tabak. Oh.
Lansangin na lang na.
Unsay lang ni? Kay para para nipis man kayo po ng plywood.
Hmm, pantay man pod. Hmm. Kay lisod mo ko nang imo ng katingkat. Dako po na ay. <laughs> Singko na lang. Lisod mo na kating-katingon mga buak ba na.
Gato.
Dondos.
Gisian na iro sika. Taman ka tong isok eh.
Palit pare eh,
Okay na. Oh. Dire.
Kani ron sa pagkating to ni Ager na ni. Sa may tanon nyo ni okay na na o katingan.
Di, kata. Wala.
Kating ha?
Sundang, ito to yung sundang ko na.
Makadot ni suna ni?
Ada?
Sino?
Why balik testing?
Ka.
Oh, pantay day. <laughs> Kuha ra day no.
<laughs> Gisundang.
Okay, lapit.
<clears throat> Tay. <clears throat> Tatay. Ano plano naman ng kahoy? Tay, tay. Ano plano? Tay, ay din, ay kining ron. Ano plano ng kahoy ron?
Asa? Gapto na to?
Ikaw sa man, kaon ta na?
Kuan tayo. Para sa kusina.
Pila to? Pila to? five hundred?
Ibanded. Para pa. Gamay na.
Sige, kaon ta na. Inon, inon to makaya ni malugtong baron.
Pangtutuan ang unagod.
Oh, kuan na ba no?
Babaw. Tapos buktan og kuan, pisi.
Tanggal na.
Tapos dito tumbahon di.
Hmm. Pero mahurot na nagkuhang mga sanga.
Grado
Kaya po des pikas. Dito lang mira. Mira ko na to dito.
Ana, unsa ra man kami tanan.
Hmm. Kasihan.
Ito ba ko ano?
Makaya ka na sa imuha sinto?
Ha?
Kaya na ito imuha?
Ah, kaya eh.
Ay, mga nakataray ka to?
Hmm.
Ah.
Kaya na to.
Kaya magpintura pa ba tani ba ya? Ano?
Pinturahan.
Pinturahanan pa man ni. Blue.
Kuan ka na. <clears throat> Gwapo puti. Kana, ay, lobo. <laughs> Minderyo. Libingin ang buhay. <laughs>
Para blue to, marag crystal blue ang pintura sa bongbong.
Dapat ang sin yata. Dapat ang sin ang tao tingin pintura para di ma dapat ang kuan.
Pansin nga pintura to.
Kaning atop ba?
Ay, ang atop?
Ang atop da yata dapat bag bago itaod.
Saan mo na to pag <clears throat> Tano?
Sa anong taon na na. Para dugay makuha ma dili ma kayaon.
Mataya. Di na makaya latay-latay no.
Ha?
Nipis, mga nigpis, mga kay lahi man lang.
Dili dili gyud makuan.
Ingon ako na yung atop nga katong pinakabaga. Na, lahi man.
Kana daw? Baga pinagaga baga daw sila.
Oh, ano ko kanang kanang baga nga kuan ma'am ha kanang sin pangatop.
Migalom. Oh, migalom ang kuan, baga mahal na siya.
Oh.
Kani kay di man ni migalom ni. Kani mong gatom dili oy.
Ah. Nipis dili man kaysa baga.
Ang baga na ako ang si migalom.
Mo dito.
Hmm. Baga gyud siya di. Sige ta. Sige. Dito dito.